Hello po, good morning, uh, mga kababayan. Ako po ay nagluluto ngayon ng papaitan na baka. Opo. Ayan po. Opo. Sige, opo. Okay. Ayan po, kaibigan, no? Ah, ginigisa ko na po yung laman loob, may kasama po yung balat ng baka. Oh. Kunti pa. Kunti pa. Ah, kunti mantika. Ah, hindi po masunog. Ayan po. Yung pangdigo. Po, mga kaibigan. Oh, ang lakas. Ang lakas ng apoy. Ha? Oh. First time ko po magluto nito na ano, ng ganito sa kahoy. Opo. Ang tubig. Uy. First time ko po magluto. Ito. Mamaya. Mm. Ayan po mga kaibigan. Ako po si Rody Lopez. Kagigising ko lang po. Oh. Galing ako ng trabaho po. Ayan po. Po mga kaibigan, papakita ko po paano po magluto ng papaitan. Ginigisa po ito ng bawang, sibuyas, saka yung pinong-pinong luya. Ganun lang po pagluto nito. Ayan. Tapos, medyo malakas ang apoy, babawasan natin. Opo. Opo.
Hindi ka umalis ika. Ah, yan po mga kaibigan po. Ayan. Pag medyo nag brown brown na nito, lalagyan na natin ng sabaw. Ayan. Simple lang po ang pagluto ng papaitan na ano. Okay. Ayan po, oh.
Papaitan.
Oh, oh. Laman loob po yan. Tapos may balat. May balat ng baka.
Oo, ang taba.
Opo. Mm, ayan po.
Sarap. Sarap mo. Habang iniiwa ko, parang gusto kong ano yan.
Mm. Ayan po.
Lagyan mo na ng sabaw.
Lalagyan ko na po ng sabaw. Pwede na po. Ayan.
Tapos dito mo na lang ilalagay.
Ayan po. Ayan. Ayun, yung Knorr cube. Ayun. Ayan, tayo natin kumulo.
O, mamaya na yung sasaw.
Oo, pag kumulo na yan, okay na po yan. Papaitan na po yan. Simple-simple lang. Yung pangtakip. Oo, hindi na ako. Ang ingay pa naman ng assistant ko. Ayan po, takpan po natin para kumulo siya. Ayan po. Pagka kumulo na po, titimplahan na natin yan ng yung mapait. Yung apdo niya po. Yung apdo. Ayan. Pagka kumulo na. Ayan po, oh, sarap magluto dito, mga kabayan. Ganyan lang po kasimple. Ayan, mga kabayan. Ako lang po gumawa ng mga ano to, lababo, saka itong lutuan na ito. Tibay po yan, makapal po yung mga bakal niya, yung mga ano na ito. Yung mga lababo ko na ito. Pinapatuyo ko na po para pwede na siya.
Yan po, pagka kumulo na po yan, so okay na po yan. Pagka kumulo na po, lalagay na natin yung ano. Sige, kulang na ano, lagyan natin ng konting kahoy pa. Uh, mabilis pong maluto, kumulo. Sige, pakukuluan lang natin yan ng gusto para <clears throat> uh, maging ano na po. Malalasahan na natin yung uh, dito po ang nilalagay ko po dito, yung Knorr po. Yung Knorr original na sinigang. Oo. Ganyan po kami mga Ilocano, medyo ma umaasim-asim tapos mapait ang ang ano niya, ang lasa ko. So kakagat yung asim saka yung pait ng apdo. Ayan. Meron din pong ma magsik, mayroon din pong ma naggagawa nito. Yung ano po, yung dumi ng uh, kambing naman po nilalagay nila. Pero sa akin po, kasi mas okay ito, mas malinis kasi ito eh. Kaya, siyempre, dumi yun eh, hindi po maganda. Oo. Sa mga Ilocano, guma- maraming gumagawa ano, sa mga Ilocano. Pero ako po, ganito po ako gumawa ng ano. Ang nilalagay ko po, yan. Knorr po. Pagka kumulo yan, lalagay ko na yung Knorr, titimplahin ko na. Oo. Ganyan lang po kasimple po, mga kabayan. Ayan po, patalastas. Dahil dumadaan ng mga tricycle dito. Oh. Oo. Ah, ano na, sobrang init ngayon. Oo. December na, mainit pa rin. Oo. Tapos, mainit, tapos biglang uulan. Ako po. Kaya uso po ang sipon ngayon, saka yung ubo. Oo. Ito, tamang-tama to, papaitan. Oo. Gamot sa sipon no, saka ubo. <laughs> Oo, lalo pagka nahigop mo yung sabaw nito na medyo mapait-pait. <laughs> Ayan po, marami. Ayan, mga kabayan. Okay na, oh. Malapit na to. Pagka kumulo na, naku po. Suwabe na to. Oo. Ayan po, mga kabayan, oh, kumukulo na. So, ah, kumulo na. Lagay na natin itong, itong Knorr. Lagay natin itong Knorr.
Ayan po, lalagay ko na po yung ano, pang-asim. Mm. Mm. Yung up. Yan. Halu-haluin lang po para yung uh, mag, ano yung up, yung ano niya. Oh. Tapos, ngayon, konti-konti lang po itong apdo, no?
Ano yung lalagay
Baka sobrang pait, abay hindi mo na makain. Ito po yung apdo. Oh. Kunti lang po. Paunti-unti lang po. Ayan. Ayan.
Asin.
Mm, ganyan lang po. Ah, ayan, ayan. Masarap to dahil luto sa kahoy. Mm. Mm. Ngayon po, uh, tikman natin. Tikman po natin kung ano, anong lasa po. Ayan po. Mm. Okay na po.